Morning mga kababoy. So ayan, iba talaga pag naka-brooder lamp po yung mga alaga ninyong mga biik. So ayan, kasi masarap yung tulog nila mga kababoy. So ayan yung dalawa. Kasi kahit doon yan, mainit pa rin. Inaabot pa rin yun ng init mga kababoy. So ayan, sarap ng tulog nila mga kababoy pag naka-brooder lamp po sila. Kasi feeling nila nasa uh, nanay lang po sila nila. So ayan, kahit wala yung nanay nila, andun po yung nanay nila mga kababoy, oh. So sarap ng sarap, sarap ng sarap ang tulog nila mga kababoy. Kasi naka-brooder lamp po tayo. So ito yung napaka-idolize po mga kababoy na kapag mayroon po kayo nito. So sa mga hindi pa po nagkakaroon ng ganito, so kailangan on kailangan talaga ng may brooder lamp po sa mga alagang biik, lalo na kapag bago po silang panganak. Kasi need po nila yung init ng kanilang ina. Pero kahit wala po ang kanilang ina, din andun, uh, kalilinis lang din at saka kaliligo. So mga kababoy, kaya namin muna hiniwalay yung kanyang mga anak kasi mabasa pa po doon sa sahig yan. Basa pa. So ibig sabihin malamig pa. Early in the morning pa kasi mga six thirty ng umaga. So ayan. So yun nga, idolize talaga na may brooder lamp po tayo mga kababoy. Kasi ayan, na kahit wala yung ina nila,
Lagi, kita.
ayan, uh, feeling nila nasa kanilang nanay lang sila, katabi nila yung nanay nila na matulog. So ayan. So ayan, ito yung pinagkaiba ng may brooder lamp sa walang brooder lamp, di ba? Ano? Yeah, sakto lang yung init niya mga kababoy. Hmm, buyag. So, nine days pa lang po sila mga kababoy. Oo. Yan. So, ayan. Sarap na sarap ang tulog nila mga kababoy. So, ayan yung isa.
Only nine days.
Nine days na po sila ngayon mga kababoy.
Nine days and three hours.
Nine days and three hours. So, ayan ha. Nine days and three hours.
Ay, tama.
Nine days. Yan. So, yun oh. Grabe no, buyag na sila. Yan, yan. So, ayan. So, bye-bye na muna mga kababoy kasi yung tulog nila is mahimbing na mahimbing.
Kaya na ako
Ganon din ang nanay. Mahimbing din ang tulog mga kababoy. Kasi early in the morning, malakas yung ulan sa amin. Yan. Yan. Ito po yung area namin mga kababoy dito. So, nasa likod bahay lang yan mga kababoy. Yan. Yan. Ito naman yung dati naming kulungan na uh, hindi pa inayos ulit. Aayusin siguro yan mga kababoy kapag uh, iwalay na po yung aming eleven days na biik. So, dyan sila ilagay. Dyan, dyan, dyan. Yan. So, ayan. Bye-bye na mga kababoy. Bye-bye.